Palakasin ang internet infrastructure at maisulong ang digitalization sa bansa. Ito ang inilatag ng Digital Sector Group ng Private Sector Advisory Council sa pakikipagpulong nila kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong ika-19 ng Abril. Ayon sa Advisory Council, marami ng malalaking kumpanya sa bansa ang nag-invest para palakasin ang connectivity ng internet na lilikha ng maraming trabaho at mapalago ang ekonomiya sa bansa. Hiniling ng grupo kay PBBM na maglaan ang pamahalaan ng 240 billion pesos para mapabuti ang internet infrastructure ng bansa, gaya ng hiling na pagtatayo ng 35,000 na cell sites na maaaring maabot sa pagtutulungan ng pribadong sektor at ng pamahalaan. Dagdag pa dito ang hiling ng grupo na maglaan ang pamahalaan ng 60 billion pesos na pondo para sa pagtatayo ng mga pasilidad at pag-uupa ng mga towers ng DICT para mabigyan ng internet ang aabot sa 125,000 na pampublikong pasilidad gaya ng pagamutan, paaralan at iba pa sa loob ng 4 na taon. Umaasa rin ang grupo na ipatupad ng maayos ang Executive Order No. 32 na padaliin ang proseso ng pagtatayo ng cell sites. Aaralin naman ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. para sa karagdagang hakbang ng pamahalaan para mapalakas pa ang internet. Samantala, nakipagpulong din ang Pangulo sa mga opisyal ng Meta para sa pagpapasinaya ng National Fiber Backbone Phase 1.
The NFB Phase 1 is composed of 28 nodes from Laoag, Ilocos Norte, down to Roces, Quezon City. It will also have an initial 600 Gbps optical spectrum capacity to serve the needs of the government and communities along the way. It means that it will bring high-speed internet access to at least 14 provinces in northern and central Luzon, two national government data centers, and four BCDA ecozones.
Maliban dito, makatutulong ang National Fiber Backbone Phase 1 sa 346 na opisina ng pamahalaan at makakatipid ang mga ito ng 145 million pesos na gastusin sa internet kada taon. Papakinabangan din ito ng mga maliliit na negosyo na umaasa sa internet.
We get to the point where the sari-sari store doesn't sell only to the village. The sari-sari store can sell anywhere. And that brings us into the digital space. Even what we refer to as nano enterprises. I mean, I'm talking about the shoe shine boy, the mechanico who has odd jobs, all of these, the nano enterprises will also have access to that.
Sa huling tala ng Department of Information and Communication Technology noong 2023, 83% ng mga Pinoy ang gumagamit na ng internet at inaasahan pa itong dadami sa pagsusulong pa ng internet connectivity sa bansa. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.